Bakit? Ah, ngalay ka na.
Sakit ng ulo ko.
Ah, bakit?
Wala akong tulog.
Hmm. Dito ka. Oh, good size na nak, oh. Oh. <laughs> Yabang.
Yabang.
Oh. <laughs> Good size na yan. Hmm. Kung kailan, kung kailan busy ka, saka kakagat. Mo, kung tapos pag binalik pinuntahan mo, ayaw.
Tatlo na yung pinakawalan mo. Pas.
Ay, ah, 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 ah.
Baka sabi mo pakawalan ko na to.
<laughs> Hindi anak.
Ah, gulo tayo.
Pakawalan mo nga yan.
Mas malaki yung pinakawalan ko. Mas maliit yung pinakawalan ko kanina.
Oo.
Okay na to.
Pakawalan mo yan. Pakawalan mo. Patingin nga.
Pakawalan ko nga to. Pagis ko na to.
Hindi, hindi, hindi. Sige, ilagay mo doon.
Ikaw na magano.
Itusok mo.
Hindi ko alam yun.
Oh, grabe.
Wala ka bang buhayan doon?
O, kuha ka na lang doon, buhayan. Para... Ay, nang-agaw ng pesto yung bata.
Lipat ka.
Nang-agaw ka ng pesto, ah. Nang-agaw ng pesto.
Putik ko.
Ah, tingnan mo.
Alin dito?
Eh, yung malaki.
Eh, sa akin yung malaki.
Uh, may malaki rin dyan, nak. Apat na yan, bilangin mo, apat na yan. Bilangin mo.
Ito.
Panlima yung ano, panlima yung huli ko dito, may huli to eh. Nga lang arroyo. Ito yung anak.
Ito, ang dalawa.
Ayan, dalawa. Oh.
Ito yung sa akin. Ito yung pinakamalaki yun eh.
Ah. Ah.
<laughs> Basta malaki to.
<laughs> Ayan, ah. Ah.
Sa'yo, arroyo.
Ah, tatlo.
Ito. Arroyo ba to?
Hindi, ayan oh.
Ang liit.
Ayan. Ayan.
Liit? Yabang.
<laughs> Ito, ito, huli ko na.
<laughs> Ang yabang mo! Ang yabang mo naman.
Hmm. Balik mo yun. Balik mo. Ingatan, baka makawala. Baka makawala. Sa? Oo. Oo. Uy, puta, laki nito ah. Uy. Ayan oh. Ito oh. <laughs> Ano? Ah, uh, Jaguar.
Jaguar.
<laughs> Actually, hindi ko. Iaangat ko lang eh. <laughs> Tay! <laughs> Ah. Ah, pangapat mo na yan. Sandali lang basta. At yung anak ko niyayabangan ako eh. Ah, ah, pangapat mo na yan.
Pangapat ko na. Yung tatlo, plapla.
Ah, totoo.
Ayan.
Ano nga yan? Jaguar. Patingin nga ng huli mo.
Pangapat ko na to.
Ano ba yung huli mo? Ay, <laughs> pamain lang dito yan eh.
Pain. Live bait. Abang mo ah. Wala, mas malaki pa rin yung plaka ko.
<laughs> Ay, anak. Oh. Di ka pa maapakan. Actually, iaangat ko lang to.
Wala, kumuha ka na sarili mo buhayan doon.
Hmm. Dali.
Ang laki niya no. Jaguar yan? Parang tunay.
Okay. Dali tayo na. Hmm. Iyan. Malaki-laking ano. Malaki-laking lunok pala niya, nak. Nakuhain mo nga yung ano. Hmm. So, medyo malaki-laking jaguar. Yan, naka-jaguar tayo. So, marami naman na.
Mahuli man.
Maliit. Balik natin para lumaki pa.
Targetin lang natin malalaki. <laughs>
Okay na.
Eh, bitawan mo.
Uy, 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 wait, wait, yung ano.
Dito, dito mo.
Yung
Mali ako ng
Ang
tagay-taga ba?
hatak.
taga, dito ka hahawak. Yan.
Ayun na. Huh?
Mm.
Ano ba ang dyan?
Oh, dito, dito, dito mo. Huwag may tatapat sa, ano. Dito mo itapat, oh. Yan, ah.
Kukunin ko yung ano, hawakan mo na. Tama na.
<laughs> Katsamba na naman yung anak kong baluga, ah.
Lagay mo dito. Huwag mo na, ano eh. Dito mo na tanggalin.
Mm.
Dito mo tanggalin. Dito mo tanggalin.
Hindi.
Huwag na, baka pumalag pa.
Hmm. Hindi, nakakapalag, anak. Nagka-prong humawak yan.
Ano na yan? Hawak malupit.
Mm.
Ah, gago pumalag.
Pro na yan. Mm.
At least busy ako.
Oh.